Balik ang Tanim Bala modus sa N A I A, lalo't meron na naman daw na biktima kaya mga pasahero ibinabalot na naman ang kanilang bagahe.
Balot ng plastik ang bagahe ng first-time O F W na si Jehover na babiyahe pa Australia. Doble rin ang lock sa kanyang maleta. Ang diskarteng ito ni Jehover, dala ng takot ng umano'y nagbabalik na tanimbala modus sa N A I A.
Binalot ko na lang doon. Tsaka pagdating dito, ganun din. Tsaka may nilagyan ko pa rin ng cable tie. Para sure. Kasi sabi nila kasi pag ano zipper, madali lang butasan. So binalot ko na lang ganito.
Usap-usapan kasi ngayon ang public post ni Charity Imam. May nakuha raw na bala sa kanyang bagahe nang paalis siya pa Thailand nitong Enero. Shinare niya rin ang litrato ng bala na nakabalot ng plastik. Bagamat inamin niyang may lisensya siya para sa baril, hindi raw sa kanya ang nakuhang bala. Sa huli, hinayaan na raw siya makabiyahe. twenty fifteen nang unang lumutang ang isyu ng tanim o laglag bala modus sa paliparan. Dito, iniipitan umano ng bala ang mga bagahe ng mga pasahero. Kapag nahuli, hihingi raw ng pera ang staff sa pasahero para sila'y palusutin para makabiyahe. Itinanggi naman ng Office for Transportation Security o O T S na may kinalaman ng kanilang tauhan sa nakuhang bala sa bagahe ni Charity. Hindi raw hinawakan ng sino mang staff ang maleta niya.
Sa automatic
Oh. Tingnan ninyo ha, binubuksan opisyal. Binubuksan.
tray return system na hindi nahahawakan ng kanilang
Hindi daw nahawakan ng kanilang Hindi daw nahahawakan ng kanilang screening officers.
mga screening officers.
Eh, anong tawag mo dyan?
Ang nakitang bala. Automated daw ang pagsala ng mga gamit ng mga pasahero
Ah, kinakalikot niya. Kinakalikot niya. Officer yan. Officer. Kinakalikot niya. Hindi ko pinagbibintangan. Pinasisinungalingan ko lang yung sinasabi. Hindi ko pinagbibintangan. I'm not saying si ating may kasalanan. Pero ang sinasabi ko, yung sinasabi niyang hindi hinahawakan ng officer, anong tawag mo dyan? Sino siya? Ordinary citizen, vlogger?
na dumadaan sa automatic tray return system na hindi nahahawakan ng kanilang mga screening officers.
Hindi daw nahawakan ng screening officer, pero hawak niya.
Pangulong Duterte. Ma- ma- hihimayin natin yon, malupit yun.
Sige nga, counter my argument. Hindi daw hinahawakan ha, pero nahawakan ng officer. Hindi po ba ang tama ho dyan? Ballpen. Ma'am, meron pong bala dito. Kayo ho ang kumuha. Kayo ho ang kumuha.
Ayun, maganda yung sinabi trial by ho ang ginagawa kay Quiboloy, ha?
Para alam nyo na hindi ako, hindi ko hinawakan. Tama, mali.
Kasi alam naman po natin, eh, ito nga nangyayari dito sa sa et, ito lang. May gusto lang akong kwento.
Ito.
Maganda ito, maganda ito.
Minsan, utak ang ano.
Maganda ho ito. Alam nyo, kanina naririnig po.
Ay, oo. Long wide.
Ha? Oo. Ikaw, ano bang, ano bang barko mo? Lizard, liz, lizard, lizard, lizard. Ah, yung kinuha namin yun. Di doble kita mo doon, dahil babayaran ka, mapirata ka doon. Delikado doon, may pirata doon. Pipiratahin kayo. <laughs> Doon ako bumaba. Doon, doon na kami bu- bu- doon kami bumaba sa Africa, din kami bumaba eh. Noon.